Nagsama-sama ang mga key agency sa isang coordination meeting para sa mas mabilis na development ng Malabang Airport. Ang kwentong kaunlaran sa infrastruktura mula kay Quiza Chavez.
Nagsama-sama sa pulong ang Bangsamoro Airport Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines, Laguindingan Ministry of Public Works, Local Government Unit Malabang, Ministry of Environmental Natural Resources and Energy, Ministry of Transportation and Communication Legal Team, the Air Transportation Services, at 51st Infantry Battalion araw ng Huwebes, August 28. Iprinisinta ng CAAP ang operational at technical requirements at binigyang diin na kinakailangang alisin ang mga obstructions sa paliparan tulad ng mga mataas na pondo at nagsitaasang mga damo sa runway. Hiniling din ang pansamantalang pagpapasara sa runway ng airport upang bigyang diin ang ligtas at mabisang pagsasaayos ng airport. Tumutok din ang usapin sa military reservation at ang pagsasagawa ng relocation survey para sa mas malinaw na airport boundaries. Inaasahang mapapasigla ang regional connectivity at economic growth sa bahagi ito ng BARMM kapag naisaayos na ang paliparan. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.